And number three, bring your everything to Jesus. Sabi sa John six, eight to nine, isa sa kanyang mga alagad si Andres, na kapatid ni Simon Pedro, ay nagsabi sa kanya, mayroong isang lalaki rito na may limang tinapay na sebada at dalawang maliit na isda. Gasino na ito sa ganito karaming tao. Sa kwentong ito, may isang karakter na halos hindi nabibigyan pansin, pero napakalaki ng papel na ginampanan. Yung batang lalaki. Hindi siya sikat. Wala siyang posisyon, hindi siya kilalang tagasunod, pero dala niya yung baon niya. Limang piraso ng tinapay, dalawang isda, at buong puso niya itong inalay sa Panginoong Hesus. Isipin mo yan. Lahat ng meron siya para sa araw na yon, binigay niya. At hindi siya humingi ng kapalit. Wala siyang idea kung anong gagawin ng Panginoong Hesus doon. Siguro para sa kanya, Lord, ito lang po. Kayo na po bahala. At doon nagsimula ang milagro. Kapatid, yan ang sinasabi sa atin ng point three. Ibigay mo ang lahat mo sa Panginoong Hesus. Kung gusto mo makakita ng mas mataas na ginagawa ng Diyos, think higher, bigay mo ang lahat. Tanong, ano ba meron ka sa kamay mo ngayon? Kaunting talent, kaunting oras, maliit na resources. Marahil di mo nakikita kung paano yan magagamit ng Diyos. Pero ang tanong, handa mo bang ibigay kahit kakaunti lang yan? Kasi ito yung katotohanan. Hindi kailangan ng Panginoong Hesus ng marami. Kailangan niya lang ang puso na handang ibigay ang lahat, kahit maliit. At kapag ginawa mo yan, ginagawa niyang higit pa kaysa sa inaakala mo. Ilang beses na ba tayong lumapit kay Lord? Dala-dala yung kaunting lakas, kaunting pagod, kakapiranggot na pananampalataya. Yung feeling mo, Lord, ito lang talaga kaya ko. Pero anong ginagawa ng Diyos? Pinaparami niya, pinapalalim niya, pinapakinabangan ng marami. Kapatid, huwag mong maliitin ng meron ka, lalo na kung handa mong ibigay ito. Because your little in the hands of Jesus becomes more than enough. Kaya ngayon, hayaan mo tanungin kita ng diretso. Anong hawak mo na dapat mo nang ibigay sa Panginoong Hesus? Anong matagal mo nang tinitipid, kinikimkim o nire-reserba na dapat mo nang isuko sa Kanya? Think higher. Stop calculating your value by what you have. Start surrendering what you have. Dahil sa kamay ni Jesus, kahit limang tinapay lang yan, magiging himala yan. At kapag nakita ng Panginoong Hesus ang puso mo, handang magbigay, hindi lang ikaw ang pagpapalain, kundi lahat ng nasa paligid mo. Alam mo kung sino pa magandang halimbawa nito? Yung balong babae sa templo. Yung kwento kung saan may mga mayayaman na naghulog ng malalaking pera sa offering box. Pero ang pinuri ng Panginoong Hesus, hindi sila, kundi yung balong babae na nagbigay ng dalawang kusing. Kasi ito lang talaga yung meron siya. Pero binigay niya yung lahat. Sabi ng Panginoon, mas pinagpala siya. Bakit?
Dahil binigay niya ang lahat niya, hindi lang ang sobra, hindi lang ang tira-tira. Kaibigan, hindi tungkol sa dami ang usapan, kundi sa antas ng pagsuko. Ganon din ang panawagan sa atin ngayon. Hindi ibig sabihin na ibenta mo lahat ng ari-arian mo at maglakad ka na lang ng walang sapatos. Pero ang ibig sabihin, Lord, hawak mo ang lahat ng meron ako. Hindi ako kakapit dito. Sa'yo to. Ang tanong, anong hawak mo ngayon na kailangan mo i-give up kay Lord? Tandaan mo rin yung rich young ruler. Sabi ng Panginoon sa kanya, ipagbili mo lahat, sumunod ka sa akin. Bakit sinabi ito ng Panginoon sa kanya? Hindi dahil masama ang pera, kundi naupo na kasi sa trono ng puso niya yung kayamanan niya. At ayaw ni Lord ng competition. Kapatid, kung gusto mo makakita ng himala sa buhay mo, kung gusto mo maranasan ng higit pa, think higher. Tanggalin mo yung bagay na nakikipag-compete sa Panginoong Hesus para sa puso mo. At para mangyari yan, kailangan mo dalhin ang lahat kay Jesus. Yung pangarap mo, yung oras mo, yung katawan mo, yung plano mo, yung comfort mo, lahat. Alam mo, simple lang to pero totoo. Kung hindi natin binibigay lahat, hindi rin natin mararanasan ang lahat ng kaya niyang gawin. Noong isang araw, na-realize ko na kahit sa simpleng bagay ay pwede makita ng Diyos yung pagsuko ko. Matagal ko na sinuko yung katawan ko bilang templo niya. Pero ito yung nangyari. Last Thursday, kumain ako ng tanghalian mga eleven thirty. Tapos kumain ulit <laughs> ng merienda, three thirty. Tapos pagdating ng four thirty, isang oras pa lang nakakalipas. Habang hinihintay ko yung asawa ko sa Taytay, natep akong kumain ng pasta at mango shake. Sa loob-loob ko sabi ko, Lord, inabuso ko na naman ang temple mo. Sobrang carb at sugar na naman ang kinain ko. Patawarin mo po ako. Alam mo, ginawa ko kahit seven o'clock na ng gabi, naglakad ako, nag-exercise ako. Tapos hindi na ako nag-dinner. Hindi dahil sa guilt trip, kundi dahil sa commitment. Gusto ko magamit ni Lord ang buong pagkatao ko sa kanyang kaharian. Kaya kaibigan, kung gusto mo mas marami pa siyang magawa sa pamamagitan ng buhay mo, dalhin mo lahat ng meron ka sa kanya. Yung katawan mo, yung schedule mo, yung disiplina mo, yung appetite mo, yung entertainment mo, yung pag-iingat mo sa sarili mo, think higher. Huwag ka lang mabuhay para sa sarili. Mabuhay ka para sa layunin ng Diyos para sa iyo. Ibigay mo ang lahat. Kasi kapag binigay mo lahat, siya ang bahala sa resulta. Sabi ni John Henry Jowett, ministry that costs nothing, accomplishes nothing. Alam mo, may mga bagay talaga na ayaw kong gawin dati. Hindi ko talaga gusto yung mag-share ng gospel sa harap ng maraming tao. Mahiyain kasi ako, tahimik ako at private. Pero kailangan ko ibigay ang lahat sa Diyos. Kaya nagbabahagi ako ng kaligtasan kahit ayoko. Pangalawa, hindi ako yung tipong makwento tungkol sa mga moment ko with God, lalo na sa aking conversation time. Pero na-realize ko na hindi lalago ang aking mga D-group members kundi ako magiging modelo para sa kanila.
Kung gusto kong matuto mag-share ng gospel ang mga kasama ko, kailangan ako mismo ang unang magpakita nun. Kung gusto kong mag-journal sila, kailangan ako rin may journal. Hindi ako pwede magturo na spend time with God tapos ako mismo walang modelong maipakita. Kaya kapatid, kung isa kang leader, kailangan mo maging modelo. Hindi ito madali pero kailangan mong ibigay ang lahat sa Diyos. Ipakita mo sa Kanya na handa kang isuko ang lahat para sa Kanya kahit mahirap. Think higher. It's not about comfort, it's about commitment. It's about bringing everything, kahit pa yung mga bagay na ayaw nating i-share, ay ilalagay mo sa paanan ng Panginoong Hesus. Tanong mo ito sa sarili, handa ka bang ipaubaya sa Diyos ang lahat ng area ng buhay mo? Yun talagang siya na ang magdidesisyon sa lahat ng area ng buhay mo. Sa finances mo, sa marriage mo, sa work mo, sa parenting, sa leisure time mo, sa pagbibigay, sa prayer life mo, sa forgiveness. Handa ka bang siya na ang mag-rule sa iyong buhay ng buong buo? Kasi kapag sinabi natin na, Lord, ikaw ang hari, hindi lang ito dapat title sa kanta. Dapat totoo ito sa puso. Ibig sabihin nun, lahat ng pag-aari mo sa Kanya. Yung bahay mo, trabaho mo, church mo, siya ang may karapatang pumili para sa'yo. Kung saan kanya gustong gamitin, kahit sinong gusto niyang abutin mo, dapat handa ka. Pati mga iniisip mo, pangarap mo, ugali mo, expectations mo, lahat ibibigay mo yun sa Kanya. At ito ay napakagandang balita. Walang mas malaya at mas masaganang buhay o meaningful na buhay, kundi yung buhay na buo mong binigay sa Panginoong Hesus. Si Jesus ang hari, siya ang Panginoon, noon, ngayon at magpakailanman. Pero ito yung tanong, nasaan ka ngayon sa relasyon mo sa Kanya? Totoo ba talaga na siya ang may hawak ng lahat sa'yo? Kung gusto mo mag-isip ng mas mataas, mabuhay na mas malalim at makakita ng mas dakilang kilos ng Diyos, ibigay mo ang lahat. Huwag kang magtira. Mga kapatid, may gusto akong ikwento sa inyo tungkol sa isang babae na hindi kailanman nakita ang mundo sa kanyang mga mata, pero nakita niya ang kabutihan, katapatan at kadakilaan ng Diyos ng mas malinaw kaysa sa karamihan sa atin. Ang pangalan niya ay si Fanny Crosby. Nung siya ay sanggol pa lamang, nagkaroon siya ng lagnat. Isang lisensyadong doktor ang naglagay ng maling gamot sa kanyang mata at dahil doon nawala ang kanyang paningin. Six weeks old pa lang siya noon. Maaring doon na natapos ang lahat ng pangarap niya, pero hindi. Sa halip na tanungin ng Diyos ng bakit ako Lord, ang sabi niya, kung may pagkakataong ibalik sa akin ang aking paningin bukas, tatanggihan ko ito. Wag na lang. Bakit? Kasi sabi niya na ang unang dapat masi- masilayan ng kanyang mata ay ang Panginoong Hesus at hindi ang mundo. Binigay niya lahat sa Diyos. Si Fanny ay hindi nabuhay sa pagkabigo. Binigay niya sa Diyos ang kanyang puso, ang kanyang sakit, ang kanyang talento, ang kanyang mga salita. Lahat. Wala siyang paningin pero may pananampalataya siyang malinaw.
At dahil sa kanyang buong pusong pagsuko sa Diyos, nakasulat siya ng mahigit eight thousand na himno. Isipin ninyo ang mga awit na Blessed Assurance, To God Be the Glory, I Am Thine, O Lord. Hanggang ngayon inaawit sa mga simbahan sa buong mundo. Hindi lang siya sumulat ng kanta, nagdala siya ng pag-asa, nagpalakas siya ng pananampalataya. Ginamit siya ng Diyos upang akayin ang maraming tao patungo sa Kanya. Kapatid, baka nararamdaman mo ng kaunti lang ang meron ka. O baka inisip mo, huli na ang lahat, kulang ang talento mo, mahina ka o may kapansanan ka. Pero tandaan mo ito, hindi kailangan ni Jesus ng marami. Ang gusto niya ang buong puso mo. Kaibigan, may tatlong klase ng grupo ang nanonood ngayon sa mensahe na ito. Curious, convinced, at committed. Tanong ko ngayon sa'yo, saan ka nabibilang? Curious? Ito yung mga dumadalo, nakikinig, tinitignan ng Panginoong Hesus mula sa malayo. May interest sila, natutuwa sila sa mga himala. Pero pag may hinihingi ng sakripisyo, umaalis. Pag may panawagan ng deny yourself, biglang nawawala. Kaibigan, curious ka lang ba kay Jesus o seryoso ka talaga sa Kanya? Number two, convince. Ito yung kumbinsido na si Jesus ay totoo. Naniniwala siya na siya ang tagapagligtas. Faithful ang taong ito, laging present, nandun sa church, pero ito yung problema. Pag tinawag na ni Jesus para mag-commit, para magsakripisyo, maaaring hindi umaalis, pero hindi rin siya kumikilos. Dead ma lang, tahimik lang. Wala rin tugon. Parang spectator lang. Number three, committed. Ito na yung talagang sumusunod ng malapitan. Hindi lang naniniwala, kundi sumusunod talaga. Follower talaga. Pag sinabi ni Jesus magbigay, nagbibigayan. Pag sinabi ni Jesus magpatawad, magpapatawad. Pag sinabi ni Jesus na magbigay, nagbibigay. Pag sinabi ni Jesus sumunod, kahit mahirap, ginagawa. Hindi madali, pero ginagawa. Hindi dahil sa galing, kung hindi dahil sa pag-ibig nila sa Panginoong Jesus, ginagawa nila ito. Ito ang tunay na tagasunod. Ito ang taong nag-iisip ng mas mataas. Think higher. Higit sa convenience, higit sa comfort, higit sa kaligtasan lang. Ang goal nila ay sumunod, maglingkod at ialay ang lahat. Kaya kapatid, saan ka ba talaga nabibilang? Curious ka lang ba? Convinced pero stagnant? O tunay kang committed na handang sumunod, magbigay at magsakripisyo para sa Kanya? Jesus is still calling. Not for fans, not for spectators, but for followers who are committed, heart, soul, mind, and strength. Think higher, obey deeper, commit fully. Kapatid, ngayon narinig mo na ang panawagan. Ngayon nakita mo kung anong klaseng pagsunod at pagsuko ang hinahanap ng Panginoong Hesus. Nasaan ka ngayon sa harap ng Diyos? Baka matagal ka nang curious o baka convinced ka na pero hindi pa committed. Pero ngayon, handa ka na bang ibigay ang lahat?
Hindi niya hiningi ang pagiging perpekto. Ang gusto niya ay puso mo. Ang gusto niya ay buhay mo. Buong buo, walang natitira. Handa ka na bang sabihin, Lord, pagod na akong kontrolin ang lahat. Pagod na akong mamuhay para sa sarili ko. Ngayon, I'm surrendering all to you. Gamitin mo ako kahit saan, kahit kanino, kahit kailan. Kung yan ang laman ng puso mo ngayon, inaanyayahan kita manalangin. Hindi lang ito basta words, ito ay panawagan ng pagsuko mo sa Kanya. Pikit mo yung mga mata mo at sa puso mo, sabayan mo ako. Sabihin mo sa Kanya, Panginoong Hesus, inaamin ko na ako'y makasalanan. Madalas ako nasusunod. Madalas hawak ko pa rin ang direksyon ng buhay ko. Pero ngayon, binubuksan ko na ang aking puso. Pumasok ka at manahan sa akin. Tinatanggap kita bilang aking Panginoon at tagapagligtas. Simula ngayon, ay tatalikdan ko na ang aking kasalanan. Isinusuko ko ang lahat ng meron ako, lahat ng plano ko, lahat ng takot ko, lahat ng pangarap ko, lahat ng iniingatan ko. Gamitin mo ako para sa layunin mo. Baguhin mo ko ayon sa kalooban mo simula ngayon. Ikaw na ang sentro ng buhay ko. Amen. Sa ating pagtatapos ay iwan ko ito sa iyo. So today, choose to follow Him fully, obey Him boldly, and bring everything to His feet because in Jesus, you are made for more. So paano ba natin mararanasan ang wonders ng Diyos sa buhay natin? Una, follow closely after Jesus. Hindi yung minsan lang, hindi yung kapag may kailangan lang, kundi araw-araw, palapit ng palapit. Dahil habang lumalapit ka sa Kanya, mas lumalalim ang tiwala mo, mas malinaw ang direksyon mo. Pangalawa, do what Jesus says. Hindi sapat na marinig lang natin ang salita ng Diyos. Ang tunay na pagpapala ay nasa pagsunod. Kahit minsan mahirap, kahit hindi agad natin maintindihan ang pagsunod kay Jesus, ay lagi itong may bunga. Pangatlo, bring your everything to Jesus. Walang tinatago, walang kinikipkip. Lahat ng takot, pangarap, sakit at plano, ilagay mo sa paanan niya. Kasi doon sa pag-surrender mo, doon nagsisimula ang tunay na kalayaan. Kaya ngayong araw na ito, piliin mo sumunod ng buo. Sumunod ng may tapang at isuko ang lahat sa paanan niya. Dahil kay Jesus, you are made for more.